When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys! Hi mga lalabs! Kumusta, kumusta? Good afternoon na. Kararating ko lang, oy, napagod ako. Sobrang init. Hindi ako makabidyo sa labas. Sobrang init. Naglakad na kasi ako pauwi. Kasi mayroon akong appointment kanina sa neurology. Doon sa dati, di ba yung pisngi ko? May video ako ata nung ano, yung na ano yung pisngi ko parang na gano'n, nangiwi. So, nag-MRI ako noon. Ang akala ng doktor is ano, Bell's palsy. Akala dito sa local health center. So, nirefer ako sa big hospital sa Khoula kasi meron daw neurologist. So, clear naman yung MRI ko. Tapos, binigyan ako ng gamot para sa stress. Nung nag-take ako ng gamot na yon, nag-okay ako. Naging maintenance ko na siya. So, ibig sabihin, yung palang pagngiwi ng aking ano, muscle stress pala yun. So, after doon sa Khoula, si sobrang init din, drop lang ako ni daddy doon eh. Nagpunta ako sa local health center dito sa center malapit sa amin kasi kumuha ako ng monthly medication ko sa asthma. So, ayun, nandito na yung aking mga gamot. Dito sa loob. Tapos, ang akin palang maintenance doon sa aking pisngi pag sa stress is, pangalan niya ay Citalopram. Citalopram 20 mg. Tapos yun guys, sobrang tahimik ng bahay kasi ako lang mag-isa dito. Nasa school ang dalawang ate. Tapos nasa Pilipinas pa si Baby. Si Bebe nasa Pinas pa. Babalik sila next week. Bali, 17 ng April nandito na sila. So ganito siya guys. Oh. Ay, ganito pala. Maliliit na tableta. Ngayon, ang sabi ng doktor, lahat, una kasi niyang hinatol sa akin, half daw nito. Kasi may gatla ito eh, pwede mong i-half. Sabi niya, no, you can take ano na, full na ngayon yung 20 na talaga. Nakakatulong din siya sa pagtulog guys. Kasi mostly talaga umaatake yung pagngiwi ng aking pisngi kapag wala akong tulog. Yun. Yun ang talaga ang ano, ang cause niya. Tapos pag marami kang iniisip, what to do, life, life. Tapos alam mo naman ang sitwasyon ko. So, ito mga lalabs ang aking ano, medication for asthma pala. Pero hindi ko na masyado man ano, hindi ako binigyan ng ano, ng inhaler kasi wala daw atang stock. So sabi ko naman, okay, it's okay, I still have yung regular inhaler ba. So ito lang muna ang binigay sa akin guys. Oh. Ay, kakapoy ay.
So, ito lang muna ang binigay sa akin. Yung Montelukast ko. Yung para sa ilong. This one can help sa ano ko sa sinus ba. Nasal spray. Sa sinus. Tapos, itong antihistamine. Ayan. And then, itong isang inhaler ko, yung pink. Yung si cute pink, yan. Yung ano, fluticasone. Ang wala dyan yung blue na ano, salbutamol inhaler. Sabi ko, okay lang kasi hindi ano. Ginagamit ko lang kasi yun kapag yung medyo hindi ka makahinga. Pero pag okay ka naman, hindi ako nagpapap masyado. Kumakain ako ng apple. <laughs> Hindi ko naubos. So, yun lang guys. Kahit itong mga to, hindi ko na siya ginagamit ng gabi-gabi. Kasi sabi nung chest specialist doon sa isang malaking clinic na now, because now you are not having an asthma attack, do not use it regularly or daily. At least alternate or every 2 days. Sabi niya ganun. Kasi sa awa ng Diyos guys, hindi na talaga ako ano, inatake ng asthma like severe. Minsan lang parang shortness of breath, pero hindi talaga yung actually na parang inatake na talaga. Ganun lang guys. Meron pala siyang kasamang ano guys, omeprazole. Yung omeprazole. Itong omeprazole, binibigay ko kay daddy. Umiinom lang ako nito kapag medyo masama ang tiyan ko. Kasi may ulcer ako, di ba? Pag marami kang iniinom na gamot, maatake minsan, mahapdi yung sikmura mo. Pero hindi ko na siya iniinom ng daily din. Kasi daddy, kailangan din niya dahil marami din siyang gamot na ano, iniinom. Baka ako mahapdi, magkaka-gastritis siya ba. So, part ito sa kanyang ano, reseta ng doktor sa tawag dito, doon sa Royal Hospital. So, para hindi na kami bibili, yung aking free, binibigay ko sa kanya. Actually, magkakaroon din siya ng free dito kung babalik siya sa local health center. Pero si daddy, napagod na siya guys. Ewan ko, ayaw na niyang bumalik sa center. Sabi ko, bumalik ka doon kasi para mayroong mga ibang medicine na makuha natin as free. Tapos ayaw na niya. Kasi sabi niya, nag-dialysis naman daw siya. Tapos mayroon naman daw siyang insulin. Tapos may mga, yung gamot sa kidney. Ewan ko sa kanya. Basta okay naman daw yung mga gamot niya. Kaya yung ano yung gamot ko na kailangan niya, binibigay ko na lang sa kanya. Ang tahimik ng bahay guys. <laughs> Ayan, sobrang tahimik ng bahay. <laughs> Ako lang mag-isa dito. Patayin na natin yung exhaust. Ayan.
Maraming basura. Mamaya na lang itapon. Kasi sobrang init na ngayon guys. Summer na. Dito sa Oman. Nagpayong nga ako kanina. Buti nakadala ako ng payong. So hindi ako magluluto kasi nagluto ko ng yung chicken apritada kagabi. Aray ko. Initin na lang. Nagsaing na ako. May bahaw pa. Ito beef biryani. Nabili ko dun sa sa kantin ng hospital. Masarap siya. Nag-ano pala ako, nagprito ko ng kikiam. At saka nuggets. Masarap papakin. Ayun. Tapos kanina, 1 minute guys ha. Tapos kanina, habang naglalakad ako, nagpayong ako galing doon sa center. Nabaliktad pa yung payong ko kasi lakas ng hangin. Ay, giyahak. Buti hindi ko nabitawan. <laughs> Pahinga-hinga muna ako guys. Kasi mga maya pa sila darating, alas 3, mga 3:15. Sila ni Dalit mga bata. Galing sa work si Daddy, dadaanan na niya yung dalawang dalaga sa school. Balik ko muna dito. So yun muna guys, mamaya uli. Hi guys. Kagigising lang namin. Nakatulog kami kanina ay sa pagod. Sa pagod ng aking lakad. Tapos ngayon, pagising ko masakit ang ulo ko. Inom na ko ng Adol. Na nagluto si Aging ng French fries. Tapos alis kami ni Daddy, punta kami ng Rawasco din. Mayroon siyang ihulog na pera ba, padala ng pera. So ayun. Taga-is ilaan again.
Oh,
Naghana. Hindi ako nagluto ngayong hapunan. Ng ulam ba? So bahala na lang. Nag-egg si Aging. Egg na lang daw. Tignan ko sa reko. Anong kakain niyo mamaya? Baka mag-noodles lang ito. Baby, bangon na kasi gabi na. Anong oras ka na matutulog mamaya? Tapos baka may gagawin ka. Come and clean your table oh. Table niyo oh. Nagkakain ng chips kanina. May juice pa. Hindi pa niya nalinis. Tara na, Daddy. 7:30 na.
Kung nandun siya.
Bakit kung wala si Richie, hindi ka magpadala?
Hindi ako papadala pa rin. Mas maganda kung si Richie nandun tayo madaling kausap.
Tanungin mo magkano ano palitan. Sakit tuloy ulo ko.
Hello, Richie. Naka-duty ka? Ah, sige, punta ko dyan para... Kasi pagka ibang lahi, madaling mga tagal kausap eh. Ah, okay, sige, bye.
Gabi na guys. Ayan oh. Ay, nako. Pagkatapos kasi ng magpadala ng pera, diretso kami ng Lulu daw. Wala kami isda. Wala kami isda kahit isa. Tapos hindi naman kami nakapunta ng ano, ng Matra. Doon sa fish market. Saka na lang siguro sa weekend. Ito yung sasakyan ni Brian, nakatambay. Si Daddy doon nagparking sa labas. Doon sa labasan. Kaya bibili kami ng isda pagkatapos. Kapitbahay. Bata na sa labas. Hello. Why you outside?
I'm waiting for Kaki.
Ah, where is she? Where is out there?
He's still in the road.
Ah, okay. Bye-bye. Waiting for Kalti. Waiting for daw sa kanyang auntie. Makagagala, sunduin siya. So, dahil wala nang space doon sa parking namin, dito na si Daddy nakiparking, oh. Sa may Swedish. Nakaparking siya dito. Opo. Kaso lang, sobrang init, guys. Oy, medyo maglakad pa siya papunta sa bahay. Pagpa-uwi ng hapon. Ito na si Daddy. Naglakad ako kanina ba? Galing sa clinic diyan. Uwi ng bahay.
Dito na kami guys. Si Daddy nag-message pa sa parking. Dito kasi pwede ka nang mag-message sa parking. Tapos ikaltas lang doon sa load mo. Dahil ano, kung hindi ka mag-parking, baya-baya dyan, may pulis na. Mayroon ng ticket ito sa harap ng ano, dashboard mo. <laughs> Dito kami magpadala sa Onimoni. Mayroon kasi dyan kabayan natin, Pilipina na kaibigan namin. So gusto ni Daddy yun ng katransaksyon niya. Parang walang mali. Pasok na kami. Saan ito si Daddy?
ما اريد المبلغ، بدي احولها. طب ما انا بحول على الانصاري.
Kabaan ng Rosco guys.
300 na lang. Tapos magbabayad pa kami.
Yan yung shawarmahan dyan guys. So alis na kami. Punta kami ng... Daddy, bibili tayong isda ha. Diyan na ngayon nagkakarate si Ray guys. Oh, yung building na yan sa taas. Diyan na nagkakarate si Ray. Wala na siya doon sa The Champ. Sa itaas ng Emirates. Yan yung Emirates. Hindi man maklaro. Basta Emirates gift shop yan sa baba guys. Sa taas meron diyang fitness, ano, sports sa school. Mas may aquarium guys.
ये ना वो अलग ये।
Ano na, chicken.
Tumayo ang rapa. May pesa.
900 grams lang eh.
Ha?
900 grams lang.
Wala ba 1,000? Dito.
900 din. Puro na. Ano yan? Sir. Ito 1,000 grams. <coughs> Sorry.
Meron pa pala dong isang kape na hindi pa bukas sa baba. Yung ano, nabili ata natin noon yun, tapos binaba nila vlog. Hi mga lalabs. So nandito na kami sa bahay. So ito yung fish na nabili namin guys doon sa Lulu. Ito daw ay ano, black salmon ang nakalagay doon. Black salmon. Malaki ito. Hindi ko lang nabidyohan kanina gaano siya kalaki. Mahaba siya guys, malaki. Tapos pina-cleaning ko na pina-slice. So bukas magawa ko ng sinigang para kay daddy. So marami siya guys. So siguro mga tatlong hati yan. Tatlong hati yan kasi kami pa lang naman dito, wala pa yung sina ano. Yung kapatid ko ba nasa Pinas pa. So tatlong hati yan sa aming ano. Baka maabutan pa nila yan, di pa maubos. Tapos nakabili ako ng dalawang bangus. Ayan, medyo malaki naman din yung bangus. Okay na din. Idadaing ko siya ba? Daing. Tapos itong ano, maliliit na <clears throat> makirel. Ewan ko anong tawag nito sa Tagalog or sa Bisaya. Eh, basta dito makirel daw ito. Matambaka ba yan? Matambaka. Then nakabili ako ng half kilo na pusit. Kasi di naman kumakain si daddy nito. Kami, mga bata lang. Tsaka ako, titikim ako. So, yun lang guys, ang nabili namin na ano, na isda. Hindi pwedeng damihan yung isda kasi kami lang at saka walang space doon sa freezer namin. Dahil isa lang yung ref namin ngayon dahil yung maliit na yan, sira na. Merong pyesa dyan na kailangan bilhin na ikakabit ni daddy kaso lang hindi pa nabili ni Brian. Kaya dito muna kami ngayon. Kaya hindi pwedeng damihan kasi walang space. Makabili ako ng watermelon, pangbaon ni Ray sa school, at saka yung banana. Kasi ito na lang ngayon ang gusto niyang fruits na baunin sa school. Ayaw na niya ng grapes, ayaw na din niya ng apple. Nagsawa na siya. Kamatis, then sibuyas kasi magluluto nga ako ng pusit. Then itong dalawang chicken na promo. Partner yan siya guys. Magkano ba to? 3.2 ata. Maganon. Itong watermelon, malaki yan. Eh, sobrang laki naman, uy. Hindi magkasya sa ref. Kaya ang kinuha ko lang yung parang 1/4. So, yan guys lang ang napamili namin for today. Ngayon, ang tawag dito, Lalagay ko na sa freezer, pero hati-hatiin ko muna yung ano, yung tawag dito, yung isda ba. So, ayan ang itsura ng aming freezer, guys. Oh, i-arrange ko pa yan kung paano ko ma-arrange na yun. Nakabili kasi ako ng french fries. Siyempre, malaki din ito. Dahil kung bili ka ng bili sa fast food, itong Ray, mamahal eh. Kaya ang tawag nito, bumili na lang kami ng ano, yung frozen, tas kami nang magluluto. Nag-iisip ako paano ko pagkasyahin itong aking pinamili. Itapon ka na lang siguro itong ano ay, yung natira naming <laughs> ice ng picnic, inuwi pa kasi. Dapat tinapon na lang doon. Itapon ko na lang yan, guys. So, yun lang guys ang ganap for today. Ayan, gabi na uli. Panibagong gabi. Tapos, bebe, nagkumain na si bebe. Kang ulam niya is ano, KFC. Dumaan kami ng KFC. Nagbukor pala ako kasi ano, may nagluto ng pusit. Pusit na daing ba? Yung kasama ta namin sa bahay. So, sobrang amoy tuyo ang bahay. Kaya nagbukor muna ako. Daddy eat already?
Huh?
Daddy is eating?
Yeah.
So, ayan, kumakain na sila, guys. Magligpit pa ako ng kusina. So, yun lang ang ganap, guys, ng ano, ng buhay-buhay ko dito sa Oman for today. Thank you again for watching. See you again on my next vlog, on our next vlog. Kasi itong mga tao sa ano, sa bahay, ayaw nang sumali sa video ko. <laughs> Na ano na, kaya teenager na kasi si Rey, minsan ayaw na magpa-video, ayaw na magpa-picture eh. Kaya yun. So yun lang guys. Thank you again for watching. See you again on my next vlog. Bye-bye. This is MomiElyn signing off.